Yun, for share tayo ng basic knowledge naman ngayon mga bossing about dito sa fuel filter. So, dalawang klase po ito. Para po ito sa mga naka XRM at RS125FI. Bagamat pwede rin po ito sa mga naka-click at Beat Genio. Pero lalagyan ko na lang po ng separate video yon. So, ang target ko ngayon ay for RS125FI at XRM125 na FI. So, unahin po natin ito. 16707 KZR. Ito po, ginamit po ito ng mga naka first gen 2016, 2017 model hanggang 2020 model XRM FI at RS125FI. Ito po yung para sa inyo. Ito naman po yung mga pang 2021 model up. Ayan po yung code. KOJ po ang hanapin nyo. 16707 na KOJ. Ayan. Ito po ay para sa XRMFI at RS125FI 2021 model up. Sa XRM, madali pong matukoy kasi mga digital po yun. Mga digital na XRM 125FI. Sa RSFI naman po, yung tatlong huling labas na variant. Ito po yung para sa inyo. And then, ito naman po yung kanyang O-ring. So, kung magpapalit ka po ng filter, advice ko po, magpalit ka rin ng O-ring. Dahil, for sure, magli-leak po yan. Laging partner po yan. Hindi po pwedeng wala, hindi ka magpalit nito. Kung may incident man na hindi ka nagpalit, goods. Pero mas maganda na po, pag nagpalit ka ng fuel filter, magpalit ka na rin po ng O-ring. So, yun lamang po mga boss, no? So, kung concern nyo kung pwede ba siyang pagpalitin, siyempre hindi po. Kasi dito pa lang po sa O-ring, kita nyo na malayo. Ibig sabihin, mas malaki po yung butas ng nozzle nito kaysa dito. So, hindi ubrang ipasok mo to sa nozzle nito, ganun din po ito. And then, sa haba lang po ng ano yan, magkaiba po yan. Ito, maiksi. So, tingnan po yung lock. Ang pagkadating ng lock ko, konti na lang yung lumagpas sa kanya na labi. Ito po, ayan. After ng lock, ayan po, may mahaba pa siyang lambi sa kanyang nozzle. So, hindi po uobra. So, doon tayo sa presyo mga bossing, no? So, mas mura po ito. Si 2017 at to 2020 model kaysa dito sa latest version ng XRM at RSFI. Ang price range po nito is 300 to 350. Samantalang ito po is 750 to 800. Naglalaro yung price. Yun. So, Yun lamang po mga boss, para may knowledge po kayo. Konting knowledge lang naman po itong binibigay ko para lang po hindi na kayo malito sa kung anong dapat na fuel filter para dyan sa unit nyo. Si Ric Hard po ng Armind Motorcycle Shop. Maraming salamat mga boss. Pahabol ko na rin po mga bossing, available po yung mga genuine parts sa aming Shopee store.